I don't know what to say now. I tried my best. Pero, desidido pa rin ang gobyerno. I will try again.
Ah, sir. Maaari bang bigyan niyo kami ng pahintulot na makagawa ng paraan para makausap ang ating gobyerno?
Oo naman. Pwede ko ipa-interview sa si Angel, pero mahirap mangyari.
Mahirap? Bakit? Mas maba siyang tao?
Iha! Ay. Iha. Wala ka sa seminaryo. Nasa bilangguan ka. Lahat ng tao riyan ay halang ang kaluluwa.
Ibig sabihin, lahat talaga sila may kasalanan?
Hindi lahat ng nakukulong dito ay may pagkakasala. Merong ilan at meron ding iba na nakulong ditong walang pagkakasala. Pero nagdurusa sila dahil may kasalanan sila sa iba na ginawa nila. Tsaka, yung mga inosenteng nakulong dito, malas lang nila. Kami, kaya kami narito, nagkasala kami. Dapat lang. Pero ba't kailangan maghirap ang pamilya namin? Ba't kailangan ilipat ng bilibid? Hindi lang kami maghihirap, hindi lang ang pamilya namin. Pero sasabihin ko sa inyo, Direktor, hindi ako nangangakong hindi magkakagulo rito.
Eh, nakita niyo naman ang ginawa ng Secretary of Department of Justice. At nakita niyo naman lahat ng pagsisikap na ginawa kong tulong sa inyo. Lahat ng kabutihan, mapaganda lamang ang bilibid. Ginawa ko, basta huwag lamang labag sa batas.
Ibinigay niyo nga lahat, Direktor. Pero sa isang kisap mata, babawiin niyo lahat.
Hindi ito desisyon ng DOJ o ng Bureau. Desisyon ito ng Department of Budget. Kailangan ng gobyerno ng pera.
Eh, paano naman rehabilitasyon ng mga bilanggo? Ibig mo sabihin, mag-uumpisa na naman tayo?
Ngunit napakagandang lugar ng Laur Nueva Ecija.
Oh, eh maganda pala rin sinasabi, ba't hindi ka doon tumira?
Wala kayong karapatang magsalita ng ganyan. Dahil mga bilanggo lang kayo. At kahit saang lugar kayo namin ipatapon, wala kayong magagawa.
Teka, teka, sandali lamang. Sandali lamang! Maupo ka! Masyado kang mainit eh. May karapatan sila magsalita. Sapagkat sila mga tao. Eh, kumuha ka nga ng tubig. Painumin mo yan. Mainit ang kilikili niyan.
Pero sir, napakalayo ng Laur Nueva Ecija. Dito pa nga lang nahihirapan ang mga pamilya namin. Itatapon nyo kami doon?
Tama, tama!
Commander, saan nga ba yung Laur na yan?
Sa Fort Magsaysay! Fort Magsaysay? Di ba kampo ng sundalo yon?
Delikado buhay ng Muslim doon. Hindi ako papayag malipat doon.
Naiintindihan ko kayo.
Libra, libra. Kami libra.
Lahat sila lalayan. Ay,
Tumabi ka. Tabi ka dyan!
Ay, sir. Ay, sir pala.
Ipapatelevise namin kayo sa lahat ng channel.
Makakarating kayo sa human rights. Tingnan ko kung may magawa kayo.
Mag-aalsa kami!
O, tama yung sinabi mo.
Ang hirap kausap nito!
Hindi kami lilipat.
Magkakagulo ka bang pinagpilitan niyo?
Tama na.
Pasensya na ho kayo.
Magtiwala kayo sa akin. Superintendent! What are you doing?
Sabihin nyo lang, sir! Ubusin ko lahat yan!
Bakit ano ginawa namin?
Di ba sabi ko sa pa? Ha?
Sapa?
Stop it! Sige! Kahit sila mga bilanggo, treat them with dignity! Eh, tayo kayo. Tayo, pasensya na kayo. Dalhin sila sa kanilang mga silid. Ikaw din! Labas!
Direktor lang talaga nakakaintindi sa atin.
I want you in my office. Now!
Tangina mo. Pinahiya mo kami. So susunod, pag sinabi ko sa'yong dapa, dadapa ka. Ha?
Gabi-gabi kong binabasa ang sentensya ko. Wala akong nakita roon na kailangan kong dumapa. Lalong-lalo na kung makikipag-usap lang sa katulad mo.
Ganon? Ako sigurado pag sinabi ko sa'yong dapa, dadapa ka. Subukan natin. Dapa.
Superintendent! I said, you in my office!
Sayang. Next time, ha? Busy ako eh.